Parehas kinampihan ni Pangulong Bongbong Marcos sina First Lady Liza Araneta Marcos at Vice President Sara Duterte sa gitna ng iringan ng dalawa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Sa kabila ng tila hidwaan o hindi nila pagkakasundo ni First Lady Liza Araneta Marcos, mananatiling miyembro ng gabinete si Vice President Sara Duterte. Sa ambush interview sa Mindoro kahapon, tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na walang dahilan para alisin si Duterte Carpio bilang kalihim ng Education Department.
Any of the cabinet secretaries will be replaced pag hindi nila ginagawa yung trabaho nila. All the other things don't are, are not uh, are not part of the discussion. Pag hindi na kaya, eh nagkasakit, sabihin mo na eh, o di papalitan ka namin. O hindi talaga marunong, o corrupt, di ba? Tatanggalin ka talaga namin. Eh hindi naman ganun si Inday eh.
Hindi raw makaaapekto ang nangyari sa kanilang working relationship. Naniniwala rin si P B B M na mauunawaan ng Vice Presidente ang naging pahayag ng First Lady. Hindi naman daw kasi galing sa political family ang misis at marami pang dapat matutunan sa larangan ng politika.
Mag-uusap kami ni V P Sara, eh, kami ni Inday Sara, wala na, eh, mag-uusap kami na tungkol dyan. Para wag na, wag na masyadong dibdibin at uh, yung uh, hindi naman siya ang mga nagsabi tungkol sa kung ano-ano. Uh, kaya uh, madali naman siguro uh, madali, madali, madali naman siguro plantsahin lahat itong uh, naging uh, naging uh, <laughs> issue.
Ito naman ang reaksyon ng Pangulo sa naging pahayag ng First Lady.
Uh, what a lucky husband I am that I have uh, I have a wife na uh, very protective sa akin na kahit na may mas may nakita hindi magandang sinabi tungkol sa akin, ay yan, eh, talagang uh, she gets very upset.
Nag-ugat ito sa sinabi ng First Lady sa isang panayam na budshot sa kanya si V P Sara. Mula nang makita itong tumawa ng tawaging bangag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si P B B M. Kaagad naman sumagot ang Vice Presidente at sinabing kakausapin niya ng pribado ang Pangulo at hindi rin daw bahagi ng mandato niya bilang opisyal ng gobyerno ang personal na nararamdaman ng First Lady. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.